Versus comedy, sila po ang magtatapat ngayong gabi. Our first team, mga beauty queens na nanalo ng iba't ibang titles not just in the Philippines, but in the international stage as well. So please welcome Circle of Beauty. At dahil po sanay po sila sa ganito at gusto nating marinig, sila po magpapakilala sa kanilang mga sarili. Please.
Hello po, I am Isabel Bilasano, the first ever Filipina Face of Beauty International 2024.
Hello po, ako po si Dia Mate, your Reina Hispanoamericana Filipinas 2024, and I'm from Cavite.
Hello po, my name is Nikki Buenafe, your Miss Multinational Philippines 2024 from Pangasinan.
Hello everyone, I'm Kazel, your Miss World Philippines 2024 Zambales.
Yeah! Si Isabel po ang first Filipina na nanalo sa Face of Beauty International Pageant. Isabel, ano ba ang pagkakaiba ng pageant na to sa iba? Ano ba ang advocacy behind this beauty pageant, Isabel?
Well, yung Face of Beauty International is very focused on their charities. So we have plenty of partner organizations across the world, and we are here to deliver services to those who are less fortunate.
Awesome. Great, great, Isabel. Good luck. Sana syempre, magpatuloy ang winning streak ninyo, hindi lang sa mga respective pageants ninyo, kundi pati sa game show. Circle of Beauty, good luck. Ito po ang makakalaban nyo. Let's meet your worthy opponents. Mga veterano po sila ng comedy bars. At siyempre, may pangtapat silang introduction siyempre para sa kanila. Kaya please welcome the Shawtimers.
Yes, we are the Showtimers. My name is Inday Garutay. Naniniwala kasi sa kasabihang ang magjowa na mahilig mag-maybe this time after 9 months, baby this time. <laughs>
Ah, ganda yan, ha?
Yes. Correct. Magandang gabi po, of course, mga kapuso. My name is Russell, ang comic doble cara diva ng Showtime Comedy Bar na naniniwala sa kasabihang hindi man ako, hindi man kami, mga queen, pero nararamdaman ko ngayon, kami ang magwi-win.
Yes!
Saan na?
Yes!
Tama! At magandang gabi po mga kapuso! Ako po si Mahadiva from Showtime Comedy Bar Mandaluyong at naniniwala po ako sa isang kasabihan na kung sa tingin nyo ako ay isang baklang mahilig sa food, okay lang yan. Kami naman ang mag-uwi ng jackpot dito sa Family Feud!
Talaga rhyming, ha?
Magandang gabi mga kapuso. Ako nga pala si Shreky na naniniwala sa kasabihang mataba man ako sa inyong paningin. Bakit kayo sa akin nakatingin? Dapat kay Mahadin!
Pinaghandaan, pinaghandaan. Okay, Showtimer siya dahil ito'y ang Showtime ay matatagpuan sa
Shaw Boulevard, the one in Shaw Boulevard, malapit sa Acacia Lane. Ito ang entertainment capital sa Mandaluyong City.
Mandaluyong City. At alam niyo po, si Inday po, hindi lang po isang veteran stand-up comedian. Ngayon po ay nagsusulat na rin siya para sa mga pelikula, sa streaming companies. At ito gusto natin malaman, anong genre ang sinusulat mo, Inday?
Action siya, naka 9 revisions kami. Oh.
Wow, action!
<laughs> Nahihirapan ako, online streaming siya and medyo ano, hindi ako makumove over kasi pinanood ko yung Balota.
Nako! Uy, nako, salamat naman.
Oo, ayan, medyo naiyak ako kay Marian. Ang galing-galing niya umarte talaga.
Maraming salamat.
<laughs> Ayan.
Makararating sa kanya yan.
Thank you, thank you.
Good luck din sa Showtimers.
Thank you!
And of course, the Circle of Beauty. Here we go. Ang mananalong team ay posible po mag-uwi ng up to 200,000 pesos. Kaya, Isabel and Inday, let's play round one. Good luck. Narito ng tanong. Top 6 answers are on the board. Name something na oily o nagmamantika. Go! Inday.
Mukha?
<laughs> Nag-oily. Nako, nagkakapimple. Nandyan ba ang muka? Okay. Isabel, pwede pang mas mataas. Name something na oily or nagmamantika.
Lechon.
Lechon! Oh my goodness! Nako, natakam ako bigla.
Wala! Wala, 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 wala.
Okay. Nandyan ba ang lechon? Isabel, pass or play? You're gonna play?
Play!
Okay, let's play round one. Come on. Eto na. Name something, Dia, na oily or nagmamantika.
Frying pan.
Survey says, La Nikki, again, name something na oily or nagmamantika.
Chicharon.
Yan, chicharon. Ako, parang pork na rin siguro yun. Balay natin may ibang category si chicharon. Nandiyan ba si chicharon? Uy, wala. Parang pareho na. Showtimers, pwede na kayo mag-huddle. Hazel, something na oily or nagmamantika.
Baka?
Baka. Why not? Why not? Pwede rin naman yan. Baka. Baka nandyan yan. <laughs> Oh, baka. Wala. Alright. Shrekky, something na oily or nagmamantika.
Manok.
Manok. Maha?
Ako din, Kuya Dong, balat ng manok.
Balat ng manok. Nako, chicken skin? Baka, siguro, Russell.
Oily, nagmamantika, pwede masasakyan, motor, ganon.
Oily or nagmamantika. Kailangan ng oil talaga literal. Inday for the win of this round. Ano kaya?
Susundin ko yung sinabi ni Shrekky, manok.
Manok.
Manok!
Ah, nako.
Manok, good answer! Good answer!
Lalo na kung gusto nyo gumawa ng chicken oil. Di ba kukuha kayo ng maraming chicken skin? Tapos pakukuluan nyo lang. Nako, yan na yung mga, dyan na yung lalabas na yung oil. To steal the round, nandyan ba ang manok?
Nagpakitang gilas kagad ang Showtimers. They now have 76 points, pero kalma lang daw, sabi po ng mga nasa Circle of Beauty, chill lang kayo dyan, babawi sila sa second round. At dahil may naiwan tayo sa board, eto na, mamimigay tayo ng 5,000 sa ating studio audience sa makakahula ng kahit isa lang sa natitirang sagot. Nandiyan ba? Sino gusto humula? Tamang hula. Okay. <laughs> Sabi niya, halika pare. Woo! <laughs> Pare ko, ano pangalan mo?
Cyron po.
Cyron, taga saan ka, Cyron?
Montalban po.
Montalban. Pare, may mga taga Montalban nanonood sa atin araw-araw bago sumbatiin.
Hello po sa pamilya ko, sa mga classmate ko dyan.
O sige, pare, something na oily o nagmamantika. Isa na kailangan natin.
Coconut oil.
Ha?
Coconut oil po.
Coconut oil. Teka lang, tignan muna natin for 5,000 pesos. Nandyan ba ang coconut oil? Wow! Congratulations!
Thank you po! Thank you po!
Yeah! Ano gagawin mo sa 5,000 pesos ngayon?
Ibibigay ko po kay Mama.
Ha?
Kay Mama po, ireregalo ko po.
Very good. Good, good boy. Good boy. Eto na. Meron pa. Meron pa. Number 4. Kakanin. Number 3.